Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Matthew chapter 6 verses 24 to 34. Kapatid, nangangamba ka ba? Siguro lahat tayo ay may pinapangamba sa buhay. Kung ano ang mangyayari sa kinabukasan ng pamilya, saan kukuha ng panggastos at pambayad sa mga utang, matatanggap kaya sa trabahong pinasukan, may pag-asa pa kayang gumaling ang malubhang karamdaman, at marami pang mga pangamba sa mga bagay na hindi natin alam kung ano ang kahihinatnan. Kaya't maganda ang paalala ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Nang sabihin niya sa kanyang mga alagad na huwag mangamba sa mga suliranin sa buhay. Sinabi ni Jesus, "Huwag kayong mabalisa patungkol sa kinabukasan, sapagkat ang kinabukasan ang mababalisa sa kanyang sarili." Paalala ni Jesus na marami talagang suliranin ang ating haharapin sa buhay. Mga bagay na susubok sa ating katatagan at pananampalataya. Ngunit ibig ipahiwatig ng ating Panginoong Hesukristo na sadyang may mga bagay na hindi natin hawak at wala tayong magagawa. Kaya sa mga pagkakataong iyon ay walang higit na gawin kundi ipaubaya ang ating mga suliranin sa Diyos na makapangyarihan at may hawak ng lahat. Kung ang mga ibon nga ay hindi pinapabayaan ng ating Diyos, tayo pa kaya na pinaglaanan ng buong buhay ng kanyang bugtong na anak. Kaya't ang hamon sa atin ay magtiwala sa ating Diyos na may kapal. Siya ang higit na nakakaalam sa lahat ng bagay. Siya ay lubos na makapangyarihan at may kakayahan. Hangad niya ay maging mabuti ang ating kinabukasan. Mahal niya tayong lahat. Siguradong hindi niya tayo pababayaan. Amen. Kung kayo po ay na-bless ang video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.